Idol, kumakain ka ba ng junk food kasi ang ganda ng katawan nyo or bawal sa inyo? Actually, walang bawal sa akin. Kinakain ko lahat ng gusto ko. Kung gusto ni Missus mag kumain ng Spam, kung gusto niya kumain ng dinuguan, or fishball, sinasabayan ko. Alam ko lang na pag sumobra sa calorie maintenance ko, magigain ako ng weight. Pwedeng maging fat, may tendency. Kasi mahirap naman bawiin sa workout. Ang kinaganda lang na everyday consistent ako, everyday healthy kinakain ko. Yung paminsan-minsan na ganun, or everyday na ganun, since thirty-two years ko na ginagawa, kilala ko na yung reaction ng katawan ko, nababawi ko naman, na-maintain ko yung twelve to fifteen percent body fat. Kasi nga, pag bumaba na ako twelve percent, yung mga viewers, yung iba, nagrereklamo, sobrang tuyot ko raw, parang anatomy, puro ugat. Diba? So, tama, ang hirap pa ng buhay ko noon, restricted diet yun. So, ngayon, nag-enjoy ako kahit ano. So, yun lang naman. Thank you sa question mo. Basta ang sikreto, gawin mo what will work for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Kasi kanya-kanya reaction natin. Minsan kumain ako ng noodles, bloated yung tiyan ko. Kanin, hindi. Di ba? Ganun lang talaga.